What's up, folks? Ngayong umaga papunta tayo sa pwesto. Sa may tapat ng high school sa Patol. Kaya naligo na ako at sumakay ng tricycle papunta sa pwesto. Tamang video lang muna sa tricycle bago makarating sa destinasyon. So ito nga pala yung bestseller nila namin pala, sabaw. Sabaw ng buto ng baka. Siyempre hindi mawawala yung tinda namin, you know. Meron kaming turon, pansit, tsaka ulam. Ayan o, dinuguan yung pinakadulo. Hindi ko alam yung katabi ng dinuguan. Uy, may langaw pa oh. At least nasa labas. Siyempre may saging pa sa taas niyan. Panghimagas. So kakain na ako. Gutom na ako eh. Ang ulam ko ngayon ay hindi ko alam kung anong tawag. Basta manok. Yan, so kakain na ako. Yan, so titikman na natin yung luto ni Mama Isil kung masarap. Nung kumakain ako may tumawag sa akin, hindi ko kilala. Eh, joke lang pala yon. Yan, so kumain na ako. Yan, masarap naman. Lasang ulam. Siyempre, lasang manok din yan. Kasi manok yung karne niyan eh. Pagdating ng hapon, bibili na lang kami ng paninda. Kaya sumakay na kami ng tricycle. Ah, sa likod pala ako. Punta kaming S M. You know S M. Ah, andito na kami sa loob ng S M. Lakad-lakad. Bitbit ng tray. So, ang una namin kukunin is yung sabon. Kasi ito yung pinakamalapit eh. Yun. Sabon yung kinuha namin pero Wings yung pangalan. Hmm. So, susunod naman, punta tayo sa mga noodles. Yan, nakikita nyo naman. Iba-ibang flavor ang kinukuha niya. Mas marami, mas masaya. Gusto niya kasi yan eh. Oo, ayan oh. Kumukuha na si Mama Isil. Hindi niya pa alam kung anong kulay ang kukunin niya. Sunod naman tong kanton. I love kanton. Extra big yan. Chili mansi. Yun oh. Sunod naman sa mga hindi. Marami kasing bata dun eh. Siyempre, school yun. Kailangan namin bumili ng mga candy. Yan. Tapos cream oh. Baon ng bata. Pwede rin matanda. Tapos sunod, breadstick. Kung may breadstick, dapat may happy. Tsaka hi-ho. You know. May magic flakes pa pala. So, punta kami sa susunod. Super crunch naman. Tapos choco mucho. Yan, kuha lang. Yan, na naunang naglalakad si Ann kasi siya magbabayad. Ha-hi! So, hindi pa kami tapos. Bibili pa kami. Kukuha pala kami. Yan naman, stick ko. Pero hindi yan. Kukunin namin yung mas malaki. Yun oh. Mas malaki, mas masarap. Op, break time muna. Pagod na ako nagbitbit. Sunod naman si Ann kukuha, Piattos. Paborito niya kasi yan eh. Tsaka siya magbabayad, hello. Kaya kukuha siya ng gusto niya. Yan, may Mobi. Nagbebenta pa sila ng bike dito. Akala ko pinapromo nila. Yan, namimili na naman si Mama Isil ngayon. Hindi niya alam kung anong kukunin niya. Pero nagbago isip niya. Punta na lang daw kami sa Nestea. ten pesos lang ang Nestea. Noon, ngayon hindi na. twenty na isang pack niyan.
Yan, kargado na yung mga basket namin. Pupunta na kami sa kahera ngayon para magbayad. Ayan, kita nyo naman, dami namin bitbit. Ay pala namin binili. Punta na tayo sa kahera, yan na. Ayan, bagsak mo na lang yung mga yan, Mama Isil. Bahala na lang magtitit yung kahera dyan. Ipatitit mo nang ipatitit yan. Babayaran naman ni Antot yan. May binili pa pala kaming gatas. Hindi ko alam kung saan nila gagamitin yan. Sunod naman tong basket ko. Yan. Ilalapag ko naman sa kahera para may titit niya. Punch yun ah. Punch kasi ng kahera yan eh. Para malaman kung magkano lahat. At kung ilan na yung quantity. Wow, quantity. Madami kasi ito eh. Yan, so kukunin ko na lahat na sa basket. Para makwenta na ni ating. May dingdong pala kaming kinuha. Hindi ko napansin. Yan, ire-repack na ni kuya. Isa siyang repackers. Inaayos niya muna bago niya ilagay sa box. Yan, so nagbayad na si Ann. So, suklihan na lang. Hindi ko alam kung magkano yung binayaran niya. Pero two K yung nilabas niyan eh. Yan, so ikakount na ni kuya. Sa kapangyarihan ng paa. Itatali niya yan. Partida, isang paa lang yan. Paano pag naging dalawa yan? Papanoorin natin kung paano itatali ni kuya yan. Hardcore magtali ito eh. Oh. Tatali niyang mahigpit para ma-fix. Ayan oh, ang lakas. Oop. Ayusin niya naman yung kabila para hindi tumapon. Tsaka nilalagay yung tali. Yan naman, nakikita nyo. Pinaikot. At sinalpak ang kahon. And charan! Wala. Walang takas yung mga pinamili. Ikakat niya na yon. Tapos itatali niya na lang. Pagkatapos yan, bubuhatin ko palabas yan. Hanggang doon sa may palengke. May kasama pa yung sito eh. Tsaka Coke. So, andito kami, nag-stop over kami. Sa Luzon Trading. Mukhang pulubi dyan ah. Dito kami ngayon sa tapat ng Blue Box. Oh, ayun oh. Gate two ata ito eh. O gate three. Tamang chillax muna. Pagkatapos namin dito ay uwi na kami. Yun, nagkanya-kanya na kami. Uwi silang patol, uwi ako Sinsayon. So, nakasakay na ako kay Mister Bermudez sa loob ng tricycle niya. Yan oh, Bermudez. May S pang nakalagay. Hindi ko alam kung ano yung S. Mukha pa namang fresh ako. Ito pa ulit yung Bermudez, anak ng Bermudez na naman. Ngayon, oh, alis na kami. Umandar na yung tricycle ni Mister Bermudez. Papuntang Sinsayon to. Isa ko pa sa loob. Yun, so nalabas ko na yung twenty ko para pamasahe. Yan, nakarating na ako. Dito na ako sa compound namin, yun oh. Diba? Ang ganda. Yan, mukha na akong ngarag. So, yun lang. Salamat.